Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos pabulaan na nangyari trahedya sa lungsod ng Maynila, particular na sa lansangan ng Mendiola, kung saan ay positibong may napaslang ang ilang mga otoridad na nagpaputok ng baril sa kasagsagan ng riot sa Manila. DILG Secretary Boying Remulla nahuli nga daw sa kasinungalingan, pruwebang may napaslang ilang mga police officials na nagpaputok ng baril, tinamaan ng ilang mga ating mga kababayan at kumpirmadong nasawi. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ito ang viral video na talagang kalat na kalat na ngayon sa mundo ng social media matapos makumpirmang may nagpaputok ng baril sa hanay ng mga pulis matapos ang riot sa kalsada ng Mendiola sa lungsod ng Maynila gabi ng September 21, 2025 sa nasabing viral video. Inilabas ng mga concerned citizen ang mga di umano'y totoong nangyari kung bakit nagsimula ang riot sa hanay ng mga pulis ang laban sa mga protestante sa kalsada ng Maynila. Ayon sa mga nakalap nating impormasyon, nagsimula daw nasabing gulo matapos paputukan ng isang pulis ay isang rallyista at tinamaan ito sa may lieg, dahilan para magtago ito sa kalapit na budget hotel, dahilan para kuyugin ng mga rallyista ang nasabing establishmento at basagin ang mga salamin nito. Ayon pa sa mga tindera na tila nagulo sa nasabing riot, akala na nila ay tila sa pelikula lang posibleng mangyari ang mga ganitong eksena. Ngunit hindi daw nila inaakala na sa sariling mata ng mga residente, makikita nila ang mala-purge na pangyayari kung saan ay sa kanilang mga sariling mga mata nasaksihan nila ang isang pangyayaring hindi na nila malilimutan na imbis na panagutin ang mga politikong nagnakaw sa kaban ng bayan, mga normal na tao, kapulisan at maging ang mga kasundaluhan ang tila nagkasakitan at umabot pa sa isang Pilipinong nagprotesta lamang para magkaroon ng katarungan. Ayon pa sa mga lumabas na balita ay tila itinanggi ng DILG Secretary Jonvic Remulla na wala naman daw nagpaputok ng baril sa hanay ng mga pulis, dahilan para maliin daw ang akusasyon na laban sa kanila ng ilang mga presidente maging ang mga saksi sa nasabing riot sa Mendiola. Ngunit sadyang hindi daw nagsisinungaling ang mga ebidensya dahil ang sigawan ng taong bayan ang paghingi nila ng tulong at ang hindi pagresponde ng mga kapulisan ng may masugatan at masawi sa hanay ng mga rallyista.
ay isa nagpapatunay na talagang walang aamin sa kanila sa krimen na kanilang ginawa ayon pa mismo sa mga video na magsisilbing ebidensya. Sa katunayan, inipost pa at tinag pa ni Congressman Kiko Barzaga si Jonvic Remulla sa pagtatanong kung ilan ba ang lahat ng napatay nila sa nasabing riot sa Mendiola. Matapos ng lumabas sa balitang ito, ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, "Wala kayong awa, ginagawa niyong laruan ang buhay ng mga Pilipino, mamumunuan ninyo, ano kayo klase mga tagapamuno? Hindi man yan may kaganyan ng taong bayan kung mabuti kayo ang mga mamumuno. Buti pa yung sinasabi ni Kiko Barzaga, may sense at alam ng tama sa mali. Shine to your career, mabuhay ka at meron kang paninindigan at tapang. Napanood ko yun sir, medyo bata pa yon, walang suot sa pang-itaas. Hinila pang kinakaladkad yung bata tapos binuhat pa nila pero nahulog uli sa semento kasi hindi maayos pagbuhat sa batang lupaypay. Hindi yan madadala ng mapayapang protesta, gamahan kasi yan sa kapangyarihan, wala nang pag-asa ang Pilipinas. Sir General, kitang-kita si video yung pinagtulungan ng mga pulis at binitbit pataas tapos nahulog at tumama ang ulo sa semento. Meron palang namatay pero ang main media walang sinasabi. Bakit wala bang nakikita ng iba? Lahat tao may cellphone na. Ano ba talaga?" End quote.
Bigyan natin ngayon ng reaksyon, opinion itong post ang balita ngayon, 15 minutes ago. Pahayag ni Congressman Kiko Barzaga laban kay DILG Secretary Jonvic Remulla. Okay. Barzaga, posibleng si Remulla ang nag-utos ng pamamaril. Media ginagamit pang cover-up. Sa kanyang official Facebook page, ipinahayag ni Cavite Representative Kiko Barzaga na posibleng si Interior Secretary Jonvic Remulla ang nag-utos sa mga pulis sa madugong protesta sa Maynila nitong September 21, kaya ginagamit umano ang media upang mapagtakpan ang issue. Sa isang viral post, sinabi ni Barzaga, "It's possible that SILG Jonvic Remulla ordered state forces to shoot protesters. That is why he is using the media to cover up the deaths." Marami daw namatay. Dagdag pa niya, kung hindi ilalabas ang katotohanan hinggil sa umano'y mga napatay na nagprotesta, ihahanda nila ang susunod na kilos protesta sa Cavite Provincial Capitol.
Sabi niya, next protest sa Cavite Provincial Capitol, pag hindi mo linabas yung katotohanan ng mga pinatay ninyong nagpro-protesta. Jonvic Remulla, sabi niya. Nag-uugat ang akusasyon matapos igiit ni Remulla na walang nasawi sa protesta at pinanindigan na maximum tolerance ang direktiba sa mga pulis, taliwas sa mga ulat at video na kumakalat online. Okay? So, mayroon akong nabasang post ni Kiko Barzaga pa rin. Statement ng SILG, there were zero casualties. Kahapon, zero. Wala daw namatay. Kaya lang, doon sa mga comments, ang daming lumabas na video doon. No? Talagang nakakarimarim. Hindi pwedeng ipakita dahil sigurado ipagbawal ng Facebook yun dahil very, anong tawag, basta, nakita ko. <laughs> Hindi mo maitago ngayon dahil ang mga tao, halos lahat may cellphone. So, nabidyohan ang isang insidente na may nakahandusay. Wala nang buhay na ralista sa kalsada, kinaladkad ng mga pulis. Kitang-kita. Tapos, mayroong post ang GMA News today, binabanggit doon sa DOH update. GMA News update, sabi niya, ang DOH nagpahayag na may 48 na sugatan sa rally. Tapos may isang nasawi na dead on arrival. Tapos may mga post pang kumakalat na nananawagan yung nagpost sa mga kamag-anak ng biktima. May mga pangalan na nakalagay doon. So I don't know how true. Basta ako, nakita ko lang <coughs> video, isa. Wala nang buhay na rallyista. At yun, kinumpirma ng DOH. So ano ba ito? <laughs> Sabi ng SILG, wala daw, mga Pilipino, iba daw tayo, wala daw tayong inclination na gagawa ng violence, hindi daw natin kayang magsunog. <laughs> Eh ano, nasunog na ngayong delivery van, tapos yung mga rallyistang magugulo, gusto pang lusubin ang Malacanang, sunugin. Mismo si Secretary Remulla nagpahayag na may mga rallyista na nakausap niya na umamin na ang plano nila is susunugin ang Malacanang. Kaya kahapon, nagkaroon ng lockdown. Gi-lockdown ang Malacanang, walang makapasok, walang makalabas. Okay, basa tayo ng mga comments. Leticia Malid, diyan ako believe kay Congressman Miao. <laughs> Matapang talaga. Erlyn Tayaban, it's clear, no-brainer.
Evangeline Ora, mag-ingat ka DILG sa Kong Miao. Tabsaan mo, hindi ito takot. <laughs> People power, sabi niya, John Javier, people power na gawin ng Nepal ang Pilipinas, panggulpihin. Huwag naman. Ayokong mangyari sa atin yung nangyari sa Nepal. That's too much. Dapat yung mapayapang protest lang, yung sigaw lang. Yung iba, nagmura, okay lang. Parte sa freedom of expression, yung pagmumura. Huwag lang yung magsunog, huwag lang yung... I don't know kung how true itong alegasyon ni Congressman Barzaga na marami daw natodas. Ang confirmed na is isa. Marvin Cartagena, lahat na lang tinataniman, tanim bala, tanim droga, tanim witness, tanim container, etc. Mingrio Diopenes, malamang yan ang nagpatiuna ng abiso, nakahanda na daw ang kanyang kapulisan. Nagdiriwang ang mga buhaya. Johnson Gotango, yan. Wala naman umiiyak na pamilya, eh wala ding bangkay, wala namatay. Ito nga, maybe, baka isa lang talaga ang nasawi yung post ng GMA News na kinumpirma ng DOH. Meron. Merong umiiyak na ginang kanina, umiiyak sa kapulisan kasi dalawang anak niya na rallyista ay kinulong. Sobra naman kasi yung mga rallyista na yun. Hindi na yun, panggulo ang kanila. <coughs> Hindi yung sumasakay lang sila sa panahon. Hindi yung nilalabanan nilang korupsyon. Walang mga tanim panggulo ng CPP, NPA, NDF para magkagulo tayo. So huwag tayong palinlang itong tunay na kalaban ng bansa, ang CPP, NPA, NDF. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post sa Kaloy Gaming. Tungkol ito sa pahayag ni DILG Secretary Jonvic Remulla. Yung mga rallyista na sumugod sa Malacanang, inamin niya na gusto nilang sunugin ang palasyo. So ito, they want to burn Malacanang. Yan ang title. DILG Secretary Jonvic Remulla shared that some rallyists who burned a container van in Ayala Bridge are allegedly planning to enter and fight Malacanang. Ito ang kanyang pahayag. Our initial information, their plan is to breach the perimeter and burn down the palace. According to Remulla, some of the teens admitted to the plan. Most of those involved are minors. That's why they can't be directly investigated without DSWD personnel. Those who threw stones earlier were minors. Most of them look 15, 16 years old.
So, ano ngayon, Secretary? Nung wala pa itong rally, nagsalita siya na, iba ang Pinoy. Hindi ugaling Pinoy yung magsunog. Ganon ang kanyang <laughs> pahayag eh. Oh, so ano ngayon? Di, nabutata siya, nasupalpal. Kasi nga, yung malaking container van, sinunog ng mga rallyista. At itong mga rallyista ito yung gustong sumugod sa Malacanang. At galing na mismo sa secretary ang pahayag na gustong sunugin ang palasyo. So, ano ang ibig sabihin nito? Maraming klase ng rallyista. May mga rallyista na galit lang talaga sa korupsyon at pumunta lang sa mga kalsada para sumigaw at walang planong manakit ng pulis. Kasi, and I believe ito yung mas marami sa mga rallyista. Yung hanggang sigaw lang. Yung, kita nyo yung rider, naka-helmet, hinarangan ng mga pulis tapos galit na galit na kasi hinahanapan ng permit. Ano? Ang mga magnanakaw may permit ba? Ganon siya, galit na galit. Ninanakawan tayong lahat. Tapos hanapan nyo pa kami ng permit. Oh, nagmura na siya. Yun yung mga legitimate na mga rallyista pumunta doon para ipakita ang galit. Sino pa? Yung sa EDSA naman, oh, si Vice Ganda, nagmumura din. Mga PI ninyo, PI, PI, mga magnanakaw. Ako, naintindihan ko rin si Vice Ganda kasi nga, talagang nagbabayad ng buwis si Vice Ganda. <laughs> Kahit binastos niya ang ating Tatay Digong, eh, tanggapin na lang natin yon. Natanggal naman ata siya as endorser ng ano. <laughs> Natuluyan na ba siyang natanggal na endorser ng McDo? Wala na ba siya yung kanyang standee? So mag-move on na tayo. So ito ngayon, nilalabanan niya ang korupsyon. Which is good. Dahil nga, galit siya dahil ang laki yung nababawas din sa kanyang tax. Tapos ganyan, nanakawin lang, ay talagang mapapa-PI ka talaga. So yan, yung mga legitimate na mga rallyista, yung maisog naman sa Liwasang Bonifacio, gano'n lang, galit lang talaga. And then, mga United People's Initiative, mga nito, mga retired military and uniform personnel, galit lang talaga sa corruption. Kaya lang, ang panawagan, itong grupo ni General Romeo Poquiz is walang violence. Hanggang ganun lang, kilos protesta lang. That's good. Sana ganun lahat. Kaya lang, may nagsasamantala. So, sino itong nagsasamantala? Wala nang iba. Mga makakaliwa. Na nakakalungkot isipin na ang gobyerno ngayon nakikipag-alyansa sa mga makakaliwa. Imbes na Pulbusin na sila, wala. Nakikipag-alyansa, oh, ito ngayon. Plinano talaga ito eh. Sumasakay lang sa legitimate na galit ng taong bayan, mga kabataan, minor. Pinili nilang minor kasi nga talagang alam nila yung batas na hindi mo basta-basta imbestigahan ang mga minors. Mamaya nga, pakawalan pa yan eh. Kaya dapat maging wais. Wais. <laughs> Okay, magbasa tayo sa mga comments ha. Comments. Oh, sandali. Wilfredo Suarez, drama in the palace. Joyce Sarza, lol, kayo rin naman may utos na gumawa ng ganyang plano. <laughs> Hindi sila maniwala. Dato Atik Manulon, drama lang yan. Joshua Sumalinog, basta core group, nasa plan yan, group effort. Oh, hindi naniniwala ito. <laughs> Wala na. Maria Makiling, wag ang palasyo. Diretso sa bahay ng mga kurap. <laughs> Kaya takot na yung mga nakatira sa Forbes Park eh. Vivian Dobringer, drama in your dreams. Mon Del Rosario, group effort ba? Wala na talagang kredibilidad, oh. Michael Diestro, hindi po sila minors. It's called Asian Genes. Romy Nicolas, scripted ba? I don't know kung drama. Basta ako, naawa ako sa mga pulis. Walang kasalanan sana ang mga pulis. Kailang sila ang nasugatan. Sa post ni General De Leon, 84 policemen nasaktan o nasugatan. I think 15 ang grabe na dinala sa ospital. Eh mga di pamilya, mga kababayan natin yan. Sinusunod lang nilang utos. Ano ang kaayusan? Panatili ng kaayusan ito, mga ralista na nambabato, pinapalo ang mga pulis. Sobra na yon. So, huwag tayong gagaya nun. Sumigaw lang tayo, magreklamo. Social media o sa actual, ilabas ang galit. Kailang wala, no, no, no to violence. Dapat walang masaktan. So, latest update sa nagaganap na mga rally sa Metro Manila. Post ni Ang Balita Ngayon, 54 minutes. Breaking, Jonvic Remulla dumating na sa Mendiola. Oy, nataranta na. Diba? May pahayag siya dati na hindi daw tayo matutulad sa Nepal at Indonesia. Ano daw ang Pilipino? Peace loving. <laughs> Dumating na si DILG Secretary Jonvic Remulla sa Mendiola sa gitna ng mainit na kilos protesta at kasunod ng tensyon sa Ayala Bridge, kung saan sinunog. Ito na, oh. Sabi niya nung una, wala daw. Ang mga Pilipino daw, hindi kayang magsunog. Wala daw sunog-sunog sa Pilipino. <laughs> Ngayon, oh, may sinunog, oh. Kasunod ng tensyon sa Ayala Bridge kung saan sinunog ng ilang rallyista ang isang container van. Isa sa dahilan para isailalim sa lockdown ang Malacanang.
Ang kanyang pagdating ay agad na ikinonekta ng publiko sa kanyang naging pahayag noong nakaraang linggo kung saan iginiit niyang hindi matutulad ang Pilipinas sa mga kaguluhan sa ibang bansa. O, ito ang kanyang exact statement. Ang mga Pilipino naman, hindi ganyan. Even at worst, di tayo nanununog. <laughs> O, ano ngayon? Secretary Jonvic, kita ko, may video kanina. Container van, mahaba. Nako. Umuusok, tapos yung gulong talagang umaapoy. Talaga, sukdulan na ang galit ng mga rallyista. Nagmumura mga yung iba eh. Tapos, parang style ano din, style Indonesia, ano, yung mga galit na rallyista, tinatadyakan, pinapalo ang mga pulis na mabuti na lang at nakakalasag. Naawa ako sa ating kapulisan. They're just doing their job. Kaya lang, kung tutusin, wala silang kinalaman sana sa mga ganitong pangyayari. Okay, magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Maria Fe, yes, we are sober and not drastic in action. Filipinos, please show the world that we are behave and considerate with the right of others. We are forgiving and friendly. Yes, karamihang Pilipino ganyan. Kaya lang itong mga rallyista kasi, ito na yung mga progressive o makakaliwa. Gusto nila talaga magkagulo. Kaya kung karamihan lang Pilipino, ano lang, sigaw-sigaw lang. Yun, ang ganahan ko, yung sumisigaw lang, wala, ibuhos mo ng galit mo, hanggang salita lang. Kaya lang yung meron kang pamalo, tapos papaluin mo yung mga pulis. No way, hindi na pwede yun. Mabuti na lang at mga pulis natin, they are practicing maximum tolerance. So, saludo ako sa ating mga kapulisan. Kaya lang may nasaktan na daw eh. Kasi sa grabing mga bato kanina na natama na ata isang pulis. Ano pa? Vivian Aranda, ngayon, anong masasabi mo, Jonvic? Galit ng mga tao. Amanda Servas, second Ramos in the making. <laughs> Hindi naman general si ano. Haris Brillantes, nako, baka paglamayan ka dyan. Convict. <laughs> Gang Saladaga, paniti nana, paka sa Mindanao, bawo na lang. Kumpiyansa ka lang, Jonvic Remulla. Ang galit ng taong bayan, hindi mo na yan makokontrol. Hindi mo naman pwedeng pagpapatayin ang mga yan. Yan, tama yan. Ibang usapan na yan. Humihingi yan ng hustisya para sa kanilang kinabukasan na nilamon ng mga congressman na kurap. Lumalaban ng mga yan para sa katarungan. Well, sa tingin ko yung ordinaryong mamamayan na galit, hindi gagawa ng ganyan. Basta yung mga ganyang rallyista na pumapalo, mga makakaliwa. Kaya, yan ang bantayan natin. Sila ang maghahasik ng lagim para galitin nila talaga ang Pilipino. Kaya huwag tayong mahulog sa patibong ng mga makakaliwa. Hindi sila, napatunayan na natin. EDSA 1. Oh. Peaceful protest. Millions. O di na palin, lumipad ang diktador.
Kaya lang, ito kasi parang ano, hindi pa katulad ng level ng EDSA 1 at EDSA 2. Anyway, simula lang ito. <coughs> Sana, ang Administrasyong Marcos lalong magising na magpakita ng ano, example, yung biglang desisyon ng Pangulo na ibinalik yung 60 billion pesos PhilHealth. That's a good start. Although ang tingin ng karamihan na pakitang tao lang yan dahil takot. But at least, may sinimulan. Ano pa? Yung ito, lalong magpapatindi ng galit ng taong bayan. Yung ombudsman, parang pinipilit nilang gawin talagang ombudsman si Secretary Boying Remulla. Huwag silang <laughs> magkakamali. Dahil once na in-appoint, lalo na yung ano ito na parang may nabasa lang akong comment na baka daw hindi maisama si Secretary Boying sa shortlist. Eh pwede daw ang Pangulo mag-appoint ng ombudsman na wala sa shortlist. Tapos kung i-appoint niya si Secretary Boying, wala sa shortlist, nako. Sana hindi mangyari yan. Kasi ang taong bayan magre-react na naman yan. Ano pa? Martin Romualdez, baka biglang lumipad at nasa ibang bansa na. We do not know. O kaya ay Zaldy Co. Sabi niya parang magre-resign na lang daw. So, ang challenge ngayon sa administrasyon is magpakita ng concrete example na seryoso ang administrasyon na panagutin ang mga politiko. Politiko ang kwan. Kasi kung hanggang DPWH engineers lang, contractor, wala. Cover up yan. Hanggang ano lang. Dapat ang mapanagot mga politiko dahil sila ang punot dulo bakit tayo nagkaka. Yan natin ngayon ng reaction, opinion, itong post ng 105.1 Brigada News FM. Panoorin, sabi. Kinumpronta ng ilang mga grupo, rallyista, ang News 5 reporter na si Gary De Leon. Sabi ng rallyista, ni-report daw kasi ni De Leon na galing sa Liwasang Bonifacio ang mga nanggulo sa Mendiola, bagay na pinabulaanan ng mamamahayag. Agad namang namagitan ang mga pulis para mapakalma ang sitwasyon. Okay? So, yung Liwasang Bonifacio, dyan po ang gathering ng mga DDS, mga maisog. Napakaraming tao. So, masakit para sa kanila yung narinig nila, kung totoo na galing sa Liwasang Bonifacio ang nagpunta sa Mendiola kasi yung Mendiola, yun ang nanggulo. At may mga nasaktan. Oh, pakinggan natin ang sigawan. Galit na galit ang mga rallyista, tinawag, bias, bias. Oh. Todo deny naman ang News 5 reporter.
Ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing Liwasan. Wala ako sinabi.
Yan o, yan ang reporter.
Masisisi na naman pala sa may isip ko.
<laughs> <laughs> Oh, bias!
Sinasabi niya, ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing iwasan.
<laughs> Bias!
Sinasabi niya, ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing iwasan.
Grabe ng mga mainstream media natin ngayon. Yung journalism, nawawala na. Okay, magbasa lang ako sa mga comments ha. Liade Baldonado, biruin mo isa kang ordinaryong pulis na nagproprotekta sa konstitusyon sa bansa pero ang nasa likod mo nito, mga politikong magnanakaw. Yes, kawawa ang mga pulis. Maraming pulis na nasugatan, 84 daw. Nasaktan. Atawid, Tumbawa, bayaran din ang reporter na yan. Christiani Sky, yan TV5, bayaran. Annalyn Salo, mag-report ka ng maayos, kuya, daming tao dyan, kaya may nakakarinig sa'yo, di pa aminin. <laughs> JBD, bastos itong reporter na ito. Nakangising aso pa. Nagtago sa likod ng pulis. Tinapik yung pulis para protektahan siya. Huwag kang magtago sa likod ng pantalon ng pulis. De Leon, mainstream media is indeed the purveyor of fake news. Kasi nga, gusto nilang palabasin, mga DDS, magugulo. Eh, ayaw ng DDS yan. Ayaw ng mga Duterte. O, tignan nyo nung bago pa nila kinidnap si PRRD. Galit na galit ang mga nagmamahal kay Tatay Digong. Anong panawagan ng mga Duterte? Kalmado lang tayo. Huwag kayong gagawa ng gulo. Ganon ang panawagan eh. Mayor Baste, ganon. Huwag tayo kasi kung manggulo tayo, may dahilan sila na mag-declare ng martial law. Kalmado lang, hintayin natin na mag-eleksyon. Sa eleksyon na lang natin ilabas ang galit. Oh, tingnan mo, di natalo sila. So, <laughs> Sa ibang ano naman, sa ibang rally, sa Camp Aguinaldo, nandun ang mga retired military personnel led by General Romeo B. Poquiz. Panawagan, walang gulo, walang magdala ng armas whatsoever, bladed way, wala, wala. Ang atin peaceful rally lang, peaceful protest. Ganon. Ang nanggugulo ito, mainstream media kung ano-anong inire-report. Plus, of course, ang nanggugulo, yung mga makakaliwa, yung mga kabataan na nagsunog, sinunog nila yung isang malaking van, delivery van, tapos nagpumilit na lumusot sa Ayala Bridge o Mendiola ba, plano na sunugin ang Malacanang. Tapos, <coughs> ano pa, nilusob pa nila, niransak nila ang isang hotel, yung Sogo, at ninakawan. Yun yung mga ano, yun yung mga magugulong rallyista. Kaya salamat sa mga DDS na nagpakita ng tapang, nagsakripisyo, nagpunta sa Liwasang Bonifacio para lang ipahayag ang pagkontra, paggalit ng taong bayan na itong talamak na korupsyon ngayon na tinawag ni Justice Antonio Carpio the most corrupt, the biggest corruption scandal in history, much bigger than during the martial law.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.